Whitey. Malakas na. Naman sa Whitey. Whitey naman. Tututo ka ng bumatok. 24. Dos pa. Magkano nga ba?
24 po. 524 po.
Magkano nga ba yung bayaran ko?
524.
Ay, di sobra. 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 524 ba? Tama pala. Tama ano? Kulang ka pala, magkano?
2 piso po.
Tama. Oo. Piso pa.
Of life.
Whitey.
Ano yun? Piti.
Tapangan ka, Whitey, ah. Thank you.
Ano yung sabi mo?
Nagana kasarola.
Ni Whitey?
Whitey. Tapang-tapangan ka, Whitey, ah. Ha? Whitey. Lalabas. Kakain ka ng ipot ng manok ko naman.
Bakit ba? Binabatok ba niya yung tao?
Nasaan na yung ano? Nasaan na yung mga manok? Nakita mo yung manok?
Di pa.
Lumayo na.
Hindi pa.
Hindi ba nakita yung mga manok? Lumayo na yung mga manok. Si Whitey.
Hindi, bibili niya yun.
Ano ba yun?
Maya, diyan muna ikaw.
Ano yun, ah?
Ah, mutot! Diyan muna ikaw.
Ano muna yun?
Diyan muna, yung mga puto.
Yung putput.
Hindi, mga puto.
Si Whitey, si Whitey.
Ano yun, ah? What is this? This?
Ito na ha.
Si Whitey. Ba, si Whitey, binatok yung mag-Shopee.
Siya na.
Ay naman sa Whitey, aba.
Oh. Ako!
Hindi pa nabubuksan, hindi pa.
Ah,
At ako natulog pa. Hindi ko maasikaso yan.
Ha?
Hindi yan laruan. Sa mga pinggan yan. Mamaya na yan. Sa mga pinggan yan.
Ay, bibili nga niyon.
Si Whitey, si Whitey.
Huwag dumaan.
Whitey, ba't binabatok mo yung mag-Shopee, ha? Whitey. Gusto mo ng vitamins, Whitey? Vitamins ka na, ah. Whitey, ah. May vitamins si Whitey. Ito vitamins ni Whitey. Vitamins ni Whitey. Nalagas yung buhok niya eh. Nakakain ng ano. Nakakain siya ng alimasag sa hipon. Bawal pala sa kanya. Tablet yan. Si Whitey. Ito na chocolate. Ayun, chocolate. Ayun na.
Ay, tigil! Tingin din!
Si Whitey. Si Whitey. Mama, inom, inom, inom. Uminom ka. Inom. Inom. Tubig. Yan. Inom tubig. Whitey. Inom ng tubig.
Dami.
Whitey, di ka na makakalabas, Whitey.
Dami. Aba!
Hindi ka man makakalabas, Whitey. Sabi ko sa iyo. Hindi ka makakalabas.
Tingin 10!
Whitey.
May tingin 10!
Hindi ka na maayos.
Ay, tingin 10. Tingin 10.
Sara ng pintuan. Nalabas si Whitey.
Ito?
Labas mo si Whitey.
Bawal ito eh.
Ang tawagin. Maghimay ng pako. Tama si Ron Ron, nang uulok kay tatay. Si Ron Ron. Nakaulok naman kay si Ron Ron, kay tatay. Awan.
Sama ka mami ka sa bayan bukas. Alas 6 bukas, maaga tayo.
Hindi ako.
At hinahabol ko yung bibili ng baboy. Alas 6, masama ka.
Ayoko.
Ay, nakubuha na si Norma. Wala diyan, i-chat mo. Ikaw ko may alam siyang magbibili ng baboy.
Chat mo nga ako, Katrina. Si Norma, hala.
Na, nahanap ko lang.
May kakalala ba yun?
Hindi naman. Online. Online kasi ah.
Tawagan mo na.
Ha?
Tawagan mo na, Katrina.
Paano pag may kulili?
Back mo!
Ha?
Back mo nga!
Saan?
Back mo nga!
Are?
Turuan mo, Katrina. Turuan mo. Hindi yan marunong.
Tapos,
Delete mo!
didelete. Itawag mo ako.
Tawagan mo, di ko maalam!
Ba, Katrina? I-dial mo na, Katrina. At hindi yan marunong.
Ibak ko daw, paano nga pagbaba?
Ah, Katrina?
Ano ba ibig sabihin ng back? Oh, di back mo!
Oh, bakuli.
Ano ba tatawagan mo? Talaga maalam pa eh.
At ako ko siya may alam na ang bilihan ng baboy.
Ay, ano, labas na sa Whitey. Hanay. Lumabas na Whitey. Ito ka lang, eh.
Yan, nakakaiyan.
Ikaw, dala ka ano, dala na naman damo. Ay, dala ka naman damo, Whitey. Whitey. Magkulong ka, magkulong. Magkulong ka, Whitey. Si Whitey, si Whitey.
Hindi, hindi, hindi. Hindi pa.
Ano ron, luto nino yung ano, yung adobo kanina.
Hindi mo pasintihin.
Luto na yung adobo kanina. Luto nino yon. Yung adobo kanina.
Luto ko ah!
Tapos hindi ko naubos. Adobo yan.
<laughs> Bakit?
Walang sarap-sarap luto mo.
Hindi, pangit yung manok, matigas.
Luto mo yun.
Oo.
Asangkot mo muna.
Yan, hoy.
Baka kunwari sa akin.
Hindi niya pasintihin.
Subukan mo. Baka galing sa akin.
Hindi.
Sabi lamang eh, inabunuhan niya.
See you, Whitey. See you, Whitey. See you, Whitey. See you, Whitey. Ganda ni Whitey, oh. Kakain ng pako mamaya sa Whitey. Kakain ng pako mamaya.
Ay, pagkain mo din ng katang, tsaka hipon.
Kaya nga, bawal pala doon.
Oo, pakainin mo ulit.
Ano ko, Whitey? Takawan mo.
Akin na pala yung ganun ko. Hoy. Akin na pala bukas na.
Ha? Bukas na.
Ano nga yung sasabihin? Hindi na, bukas. Sabi mo naman, ang oras ba doon? Sabi mo yata, ano? Ang oras ba naman ito? Lunes ako, ano? Parang Lunes, ano? Wala pa niya bukas ang kaya.
Alas 6 bukas, alas 6.
Takot-takot, lunes ko.
Ikaw naman daw sa amin ng bata.
Oo.
Katrina, masan sa rice cooker?
No?
Masan sa rice cooker? Kunti lang tubig at masama yung bigas. Apat na hugas ha at nasisira yung kanin, napapanis. Kulang sa hugas.
Yun oh.
Ina. Tignan mo yung kape.
Ha?
Tignan mo yung kape.
Mabala ka pa.